Kamusta na naman kapatid, kaibigan, kababayan sa araw na to? Ah, inanda natin yung ano kabayan, yung pagtataniman na natin ng mga strawberry. Andiyan na kabayan, no? Yan. Inanda natin na maayos yan. Ah, inanda natin yan. Yan, yan naman kabayan, handa na. Tapos matitatanim na lang tayo dyan. So, itong mga nasa huling banda kabayan, yung mga yan, no? Di pa naayos pero nakahanda na rin yung kabayan. Ah, nakumpos na yan, ang mga dumi ng rabbit tsaka manok kabayan. Eh. May buo-buo pang hayo ano dyan. Yan, dumi ng rabbit yan kabayan. Pero wala, tuyo na yung kabayan. Kumpos na yan kabayan, aayusin na lang yan tsaka pagtataniman natin. So ito yung preparasyon natin kabayan bago natin tayo strawberry. Meron tayong nakasako na mga dumi ng vermicast kabayan. Yan, lalagyan natin yan. Lagyan natin ng tag-isang tabo na ginagawa ko, bayan. Sukat ko na yan kabayan na pang lagay dyan sa bawat isang ano pagtataniman ng ano kabayan. Yung isang plastic bag na malaki na yan. Diyan natin lalagay ba, bawat isang ganyan kabayan, isang ganyan din ang nilalagay ko. Plastic bag na yan. Para sukat kabayan ba at saka pag nilagay natin yan, yan, kailangan sa taas lang yan kabayan. Halu-haluin lang natin kasi habang nakatanim na yan, binabasa natin yan kabayan, bumababa rin yung mga sustansya at mga nutrients sa ilalim kabayan. Kaya yan ang ginagawa natin. Hindi rin biro magtanim ng strawberry talaga kabayan dahil mahalaga talaga yung pagdating sa strawberry na tatanim natin, mahalaga siya kabayan. Tsaka kailangan ano mo, yung nakapokus ka talaga kasi pag hindi ka nakapokus dyan sa strawberry ng kabayan, medyo masilan talaga yan. Tsaka lalo na kagaya natin nagtatanim na hindi tayo gumagamit ng ano, ng mga pesticide o mga ini-spray ng kabayan mo, yung organic lang tayo kabayan ba? Yan ang nangyayari, ah, bantay ka talaga kabayan kasi yung mga dahon yan. Ah, maaari ng mga peste, kailangan bawat araw-araw binabantayan mo yan, dinidilig yan. Ah, tinitingnan yung mga dahon kung wala bang mga uod na tumitira kabayan dahil pag once na magka-thrips yan, magka-uod kabayan, wala, masisira na kabayan. Masisira na yung strawberry yung pinag-iingatan na. Liban na lang siguro kung gumagamit ka ng mga pesticide kasi yung mga pesticide, ah, hindi na sila makakalapit talaga kabayan. Dahil sa amoy na yun, baho, hindi na niya lalapitan. Pero pag wala tayong ginagamit kabayan, ah, sigurado talaga yun. Nandyan na sila kabayan, darating sa gabi o anumang oras.
Yan ang nangyayari sa ano natin kabayan. Ito na yung mga ano natin kabayan, yung mga runners natin na ang dami kabayan. No? So pinili na natin yung mga magandang runners kabayan na itatanim natin dyan kasi marami tayong runners kabayan at saka mapap- mapili natin yung runners na maganda talaga itong kabayan. So may mga maliit na runners yung kabayan, tinatanim ko yung kabayan para palaguin, patabain sila kabayan. Ayan, dami natin runners kabayan. Sobra-sobrang runners. Samantalang dati bumibili tayo, pero ngayon kabayan, may sarili na tayong mga runners. Yan, nakahanda na kabayan, ready na siyang itatanim kabayan. Ang dala tayong gunting para yung mga puputulin, puputulin natin kabayan dahil nagkadugtong-dugtong tayo kabayan. Yan, nakita niyo yung mga ano na yan, meron pang mga hindi na itatay na runners kabayan. Ah, mga ilang araw papakita ko sa inyo yan kabayan, yung mga putol-putol na mga hindi pa naitatanim na runners kabayan. Tinatanim ko rin yan kabayan. Tatanim ko rin yan sa, ano, sa mga plastic na maliliit kabayan, pero hindi na siya doong pagtanim na diretso na siya kabayan. Diretso na yan siya. So ayan kabayan, mag-umpisa na tayo magtanim. Ah, yung ibang ano kabayan, yung ibang runner na nakadugtong pa kabayan, mamaya-maya na natin ng tanggalin, gupitin na lang natin kabayan kasi ah, naramdaman ko kabayan, pumapatak na yung ulan eh. Maabutan tayo ng ulan kabayan, kaya minamadali natin. So sanay naman tayo magtanim niyang kabayan, so madali lang rin siya itatanim kabayan. Araw na ka magtansya, saan, saan ipipisto kasi may pisto talaga ang kabayan kasi sa gilid natin tinatanim niyang kabayan dahil pag once nagbunga yun sa kabayan, yung bunga niyan hindi na dun sa gitna, dito sa gilid na lang. Ah, diyan na lang sa gilid para ah, kasi pag doon kasi sa bandang gitna kabayan, pag nagbunga, madumi yung bunga kabayan. So kung dyan sa, sa gilid, pag magbunga siya, dyan na sa gilid yung mga bunga niya kabayan. Kaya kabayan, oh, mabilis lang tayo magtanim kabayan dahil alam natin paano na pagtanim kabayan. Yan. Yan. Yung unang plastic bag na malaki, apat na piraso yung nilalagay natin kabayan. Tama lang yun sa kabayan sa ano sa apat na puno. Na kung kakapal yan sa kakabayan, iikot na yan sa kabayan, iikot na yan dyan. So yung gitna dyan, ang purpose ng gitna niya kabayan, ah, lalagyan natin ng ano yan, yung mga dumi ng rabbit o compost na mga Ah, yung katulad niya, meron na tayong vermicast kabayan. Minsan nakikita nyo na may ginagawa akong ano, yung African egg laurel, yung ano, yung dumi ng rabbit binulok natin. So nilagay na natin mga African egg laurel kabayan. Sa ngayon, ah, ano na, gumagawa na sila kabayan. So pagdating na ilang buwan kabayan, makapag-harvest tayo doon, yan nilalagay natin dyan sa gitna. Or yung mga dumi ng rabbit na mga tuyo na kabayan, yung cubes na rin, dyan natin nilalagay sa gitna kabayan. Ayan ang purpose kabayan. So yung ibang mga ano kabayan, tinatanim natin naka ano ba. Pero maya-maya lang konti kabayan, inaano ko yan. Ah, puputulin ko yan. Nagmamadali na ako kabayan kasi pumapatak na yung ano, yung ulan. Paulan na. So mahirap mabasa tayo sa ulan tsaka mainit ang panahon. So yan kapatid, kaibigan, kabayan, natapos din natin pagtanim. Na madali lang kabayan kasi ma ano ang panahon, biglang umulan at saka mainit. So bye-bye mga kabayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye!